Nakaharang nga lang tong mga graba. Kaya, sobrang dami ng mga ano, no, mga sasakyan din dito sa ano, sa Quezon City. Yun, Elliptical Road. Ito yung ginagawang MRT 7 Quezon Memorial Circle Station. Yung ginagawa dun,
Na-upgrade na rin siguro yung sidewalk doon.
meron pang ano, may fence. Ina-upgrade lang. Tapos ito, bago. Pinaka bike lane. Ayan. Ang ganda, magkasama na yung sidewalk saka bike lane. Ayan. Ayan na. Ayan.
Quezon City Promenade.
Hindi siya salamin. Ano siya, mga wire mesh nilagay na railings. Sa kabila walang hagdan. Ano lang to, ramp. Ayan. Dito sa kabila meron. Sa side ng Ninoy Aquino Parks. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito, nasa ano tayo? Ay Trinoma. Sa may Bagong Pag-asa, Quezon City. Yun. Mag-update tayo ngayon ng ginagawang promenade sa may Quezon Memorial Circle Elliptical Road. Ayan. Meron ano dito, point to point na bus terminal. Ayan. Ano? Bulacan. Ano yung MRT 7. Ayan. Ginagawa pa Cityland. Ayan. Dami pa lang ano dito. Mga developments. Mga projects. Yun pa. Sa may Vertis North pa. Sobrang nga lang ano dito, traffic. Ito na yung North Avenue. Papunta na yan ng Elliptical Road, Quezon Memorial Circle. At sa ginagawang Quezon City Promenade o walkway. Ayan, ano ginagawa dito? Ano kaya to? Ang laki na ng mga ano nito. Project.
Grabe. Walang nakalagay na name of project. Hindi ko alam kung ano to. Nasa kanan natin ang Ninoy Aquino Wildlife Center. Yan. Dito na yung parte na naging ano na, naging subway na. Yung mga ano, sobrang bibilis na mga motor. Nakaka-aksidente. Ayan oh. Pailalim na yan oh, mga kabayan oh. Papunta ng Quezon Memorial Circle Station. Kawasak-wasak yung ano dito. Mga takip ng drainage. Napakarami pa talaga mga sirang mga kalsada. Sobrang lawak din itong Ninoy Aquino Wildlife Center. Yan. Meron ding ano dyan, mini zoo. Ano natin. Inaayos pa pala yung isang ano dito, isang lane. Ayan. Lumiit yung North Avenue dito. Tingnan natin kung ilang hectares. Ah, halos ano, 24 hectares din. Ayan. Located sa Quezon Avenue, Diliman, Quezon City. Ayan. Bali nandun ang ano, entrance sa Quezon Avenue. Ito. Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center. Department of Environment and Natural Resources. Ito yung likuran na entrance. Yung ginagawa dun.
Ina-upgrade na rin siguro yung sidewalk doon.
Meron pang ano, may fence. Yun na, ang ginagawang MRT 7 Quezon Memorial Circle Station. No?
Nabubuo na rin sa wakas. At ayun, nakarating na dito yung ano, yung sidewalk rehab at bike lane. Yan. Brick pavers ang ginamit. Yan, mas maganda. Yan. Pwede maglagay na ano dito ng mga puno at halaman. Yan. Dahil merong planting strip. Hindi katulad doon sa may ano, Rizal Park Eastern Section. Kaharang nga lang tong mga graba. Yan. Sobrang dami ng mga ano, mga sasakyan din dito sa ano, sa Quezon City. Yun, Elliptical Road. Yan na. Salamat. Meron na rin. Gumaganda na lalo dito. Ayan. Tingnan na natin ang ginagawa rin Quezon City Promenade. Ito tapos na. May asfalto na. Ito, dito. Ito yung gaganapin. Event. Ayan, activity. Ang lapad pa ng ano dito. Dating ano na to, sidewalk. Ina-upgrade lang. Tapos ito, bago. Pinaka bike lane. Ayan. Ang ganda, magkasama na yung sidewalk saka bike lane. Ayan. Talagang protektado na yung mga ano dito. Mamamasyal, mga maglalakad, magbabike, magja-jogging. Ayan na. Ayan.
Quezon City Promenade.
Hindi siya salamin. Ano siya, mga wire mesh nilagay na railings.
Meron pa palang ano doon. Ramp. Ayan. Ayun, papunta ng ano, ng Quezon Memorial Circle. Ayun, wala namang mga street dwellers. Dati siguro marami. Ayan. May isang design sa ano, sa ilalim. Sa kabila walang hagdan. Ano lang to? Ramp. Ayan. Dito sa kabila meron. Sa side ng Ninoy Aquino Parks. Ayan.
Maraming puno dito kaya malilim.
Okay. Ito na yung Quezon Avenue. Ayan. Dito yung pinaka-entrance na ng parke. Ayun. Tatapos na kaya to bago mag-Valentine's? Ayan. Bakod pa. Ayun. Napakataas. Ayan. Magandang ano na to. Magandang walkway na to. Hindi na to yung basta-basta lang. Ayan. Kaya pala sobra traffic na. Puro mga ano na to, mga private vehicles. Ayan. Kailangan talaga mabawasan ng mga sasakyan. Pwede nga sana yung ano, yung double decker na bus. Yun, diba? Yung ginagamit sa ano eh, sa Singapore, Hong Kong, UK. Gaano karaming gasolina yung nauubos niya na araw-araw. Saka yung pollution.
May kasama pa yang noise pollution.
Ayan, sa side ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife, merong hagdan. Ayan. Sa side ng Quezon Memorial Circle, wala. Ito lang talaga siya, ramp. Wala siya hagdan.
Hindi lang talaga ano to, walkway to. Talagang ano to, pasyalan to dahil ang lapad. Ito rin. Pinagaganda pa dito. Magiging dalawa na ang ano dito, ang daanan. Promenade. Meron pang isa. May underpass pa doon sa harapan ng Quezon City Hall. Ayan. Ang dami mga ginagawang developments dito sa may Elliptical Road. Ayan, may ginagawa pang ano doon. Mga bagong bus stops. Ayan. Thank you for watching ulit mga kabayan. Goodbye. Itong ano, itong footbridge sa harapan ng Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center. Yan. Ayan. Ayan. Maraming salamat po ulit sa panonood at pagsuporta sa aming channel. Medyo makalat. Memorial Circle at ang MRT 7.